Ang dami po ngayon pinagkakabalahan netong si Bato de la Rosa. Ang dami rin pong gumugulo sa isipan niya. Ang daming problema. So talagang hindi ka makakatulog dyan. Napanood ko nga yung kanyang privilege speech kamakailan sa Senado. Diyos ko po, pabalibalentong ang kanyang mga pinagsasasabi. Una, iisipin mo, maigi pa yung grade one kung magbasa ng isang speech. Maigi pa talaga. Diba? Kumpara dito kay Bato de la Rosa, na senador. Por Diyos por santo talaga. Balikan natin ha, ang sabi ko, abala etong si Bato de la Rosa. Kailangan niyang ipagtanggol si, si Quiboloy. Kailangan niyang uh, mag-suggest ng panukala para kuno ay tuluyan na na hindi papasukin sa ating bansa ang I C C. Okay? Kailangan pa niyang i-impress si Digong sa maraming pagkakataon. Ay paano pa po ang pagiging lolo niyo? Di ba lolo na kayo, Mister Bato de la Rosa? Ay talagang wala kayong time sa mga apo niyo niyan. Dahil sa tingin ko, hindi na rin kayo nakakatulog sa gabi dahil sa pangamba at takot. Napakahirap. Ang hirap ng pinasok niyo, Mister Bato de la Rosa. Mahirap naman talaga ang maging opisyal ng ating gobyerno, ano ho? Pero hindi kasi kaya ng mga katulad ng Mister Bato de la Rosa. Mm, eto naman, eto, ngayon, busy na naman siya sa pagtatanggol kay Quiboloy. Panghaharas daw at show of force ng P N P sa mga uh, taga Davao. Mga tao ng Davao, maituturing na kawalan ng hustisya ayon kay Senator De La Rosa. Huwag po kayong magsalita ng, ng, ng ganyan ha, yung, yung, yung word na hustisya. Tapos ang ipagtatanggol niyo po ay si Quiboloy. Hindi po ba kayo pinangingilabutan na ang sigaw ng taong bayan ay hustisya din po sa mga inabuso at winalang hiya na itong si Quiboloy? Tapos ngayon sasabihin niyo, kawalan ng hustisya ang ginagawang ito ng P N P dahil gusto lang nilang mahuli at matiklo itong most wanted na ito. Talaga lang po ba, Mister Bato de la Rosa? Talaga bang wala ka na pong kahihiyan? Talaga po bang ganyan nakatibay ang sikmura niyo? <laughs> In their quest na maaresto nga daw si Pastor Quiboloy, halos lahat ng mga taga Davao kinakalaban na nila. Saan po ba nanggaling yung ganong kinakalaban yung mga taga Davao? Hindi ba't eto mga kapulisan ay natural lamang na magmamanman at magbabantay sa mga pag-aari ni Quiboloy? Hindi ba't yun naman ay normal sa inyong mga kapulisan? Alangan naman kasing magbantay ang ating mga kapulisan saan ba? Hmm, sa Aparri, sa Jolo. Eh wala naman doon yung pugante. Wala naman doon yung mga property na itong pugante na posibleng pinagtataguan nga niya. Diba? At wala rin din po doon yung kanyang mga tagasunod at miyembro ng kanyang kulto na nagtatago sa kanya. Diba? Nasa Davao po.
Ayan. Ang sabi niya, kinakalaban daw lahat ng mga taga Davao na itong P N P. Paano, paano, paano mo nasasabi yan, Mister Bato de la Rosa? Talaga po bang ganun ka rin? Dahil nung panahon ni Digong, kinalaban mo rin ang lahat para lang sa reward dyan sa uh, fake uh, war on drugs na yan ni Digong? Ganyan po ba? So, ibig sabihin, you are speaking through your experience. Yung experience niyo po ay posibleng ibang-iba sa experience naman ng mga kapulisan ngayon, lalo, lalong-lalo na po ang bagong talaga na regional director dyan sa Davao na si Nicolas Torre. Hinahanap mo isang tao, apat na tao na may warrant, granting na yun nga, duty, ah, ano daw? Duty ninyo na hanapin yan. But in doing so, you need not antagonize the whole community of Davao City na parang hinaharas. Mm-hmm. Yun nga. Paano nahaharas? Diyos ko po naman tong mga to, ano ho? Oh, ay anong nangyari sa P N P? Ay sa, sa N B I? Kuno ay matiwasay ang pagsilbi ng absent warrant ba yan? Absent warrant? Anyway, dahil wala namang nahuli talaga. Okay? May tour guide pa ng mga executives ng K O J C ang N B I. Ang balita ko doon sa N B I head na yan, kuno ay kadikit ni Quiboloy at kumukobra din kay Quiboloy. Ganyan po ba kayo, Mister De La Rosa? Kumukobra din ba kayo kay Quiboloy? Dahil ay kung wala lang ito at pinagtatanggol niyo ang most wanted, dinedepensahan niyo ang katulad ni Quiboloy nang walang kapalit, edi tanga talaga kayo. Tanga talaga kayo, di ba? Good luck!